Yan. O na, ma-dive na.
So, uya na ngani kita digdi sa may parte kang pampang. Titistingon ta kung makakua man kita digdi ki panira. Dai ta na ini babakalon, ta mahalon an mga panira ngunyan. Kaya matesting kita digdi magbuntog sa tubig. Ayan. Itataon ta na ini yung lambat kung makakua kita, ta sabi kadakol daa digdi ang mga tilapia saka ano pa ngani ito? Tulong klase daang sira an yaon digdi sa ano, sa kanal. Yan, yaon talaga digdi ang mga sira. Malinig po ini ta dai po pwede digdi na ano, pagtatapukan ki mga basura, ta bawal po yan. Malinig pong maray digdi ang ano, kanal, piglilinigan, kadakol ngani po ang mga naglilinig digdi sa gilid kaini. So, uya na ngani po, nakakua na ngani po kita ki sira, mga tilapia, saka puyo. Yan, magkaibanan ngani po kami tapos si Agom. Si Agom naman ngunyan ang mabuntog ta medyo natatakot na ngani po ako magbuntog ta baad kun uputan ako ki limta. Siya na muna ngunyan ang mag, ano, kitay-kitay diyan. So, ini na ngani po, nyaon po digdi an mga tanuman ki mga paroy, mahiwas po ngani ini digdiyo sa may parteng ining Cabusao. Nyaon po kami digdi ngunyan nag, ano, nagpapangki. Ini po ang mga paroyan digdiyo sa, ano, sa Cabusao. Ini naman po ang kali, saka may dikit po na, ay may sadit pong kalsada. So, iyan na ngani po yan ang, ano, ang mga tanuman, saka may siraan po digdi sa may gilid na ini. So, sa gabos po na mga nag-like, mga nag-share, salamat pong maray saindo gabos. Asin digdi po ngani sa may parte na ini, igwa po digdi nin mga, ano, mga itik na pigaataman. Nagpapasugok o